Pinagpalang araw mga bata! Welcome sa ating Shepherd's Kids Identity. Sa araw na ito may bagong Bible story na naman tayo na matututunan. Kaya paalala ni Teacher Ems, maupo, makinig at tumingin sa inyong mga screen para marami kayong matutunan. Mga bata, ang ating aralin sa araw na ito ay pinamagatang Jars of Oil. O ito ay dadako sa patungkol sa pagbuhos ng pagpapala ng Diyos sa ating karakter para sa araw na ito. Pero bago tayo dumako sa ating Bible story, may tanong muna ako sa inyo mga bata. Ano ang nararamdaman nyo kapag kayo ay nakatanggap ng pagpapala? Ayan, siguro masarap at masaya sa pakiramdam. Dahil ganun din si Teacher Ems. Pero sa ating kwento ngayon, ating pakinggan kung ano ang ginawa ng tauhan sa kwento upang matanggap niya ang lubos-lubos na pagpapala na mula sa Diyos. Handa na ba kayo mga bata? Ang ating Bible story makikita natin sa Biblia sa Ikalawang Mga Hari, Kabanata apat, talata isa hanggang pito. Ikalawang Mga Hari, Kabanata apat, talata isa hanggang pito. May isang byuda na ang asawa ay kaanib noon sa grupo ng mga propeta. Isang araw, humingi siya ng tulong kay Eliseo. Sinabi niya, "Patay na po ang asawa ko na inyong lingkod, at alam niyong kung gaano niya iginagalang ang Panginoon. Ngayon, ang tao po na pinagkakautangan niya ay dumating para kunin ang dalawa naming anak na lalaki upang gawing alipin bilang kabayaran sa utang." Sinabi sa kanya ni Eliseo, "Ano ang maitutulong ko sa iyo? Sabihin mo sa akin, ano ang mayroon sa bahay mo?" Sumagot ang babae, "Wala po, maliban lang sa kaunting langis sa lalagyan." Sinabi ni Eliseo, "Puntahan mo ang lahat ng kapitbahay mo at manghiram ka ng mga maraming sisidlan. Pumasok kayo ng mga anak mo sa bahay niyo at isara niyo ang pinto. Ibuhos niyo ang langis sa lahat ng sisidlan. Itabi mo ang bawat sisidlan na mapupuno mo." Kaya ginawa ng babae ang iniutos ni Eliseo sa kanya at isinara nila ang pinto ng bahay nila. Pagkatapos, dinala sa kanya ng mga anak niya ang mga sisidlan at nilagyan niya ito ng langis. Nang mapuno na ang lahat ng sisidlan, sinabi niya sa isa sa kanyang mga anak, "Bigyan mo pa ako ng sisidlan." Sumagot ang anak niya, "Wala na pong sisidlan." At tumigil na ang pag-agos ng langis. Pumunta ang babae kay Eliseo na lingkod ng Diyos at sinabi niya ang nangyari sa kanya. Sinabi ni Eliseo sa kanya, "Umalis ka at ipagbili ang langis at bayaran mo ang utang mo. May matitira ka pang sapat na pera para mabuhay kayo ng mga anak mo." Doon nagtatapos ang ating kwento. Ngayon mga bata, ating alamin ang biyaya ng Diyos sa pamamagitan ng jars of oil. Ano kaya ang ibig sabihin nito? Kapag sinabi nating jars of oil, ito ay sisidlan ng langis o lalagyan ng langis. Ang Diyos ay nagbubuhos ng biyaya sa atin sa iba't ibang pamamaraan. Kaya sa kwento ng byuda, babae may asawa na namatay na, ay ginamit ng Diyos ang jars upang ibuhos niya ang pagpapala sa babae. Sa pamamagitan ng pagpuno ng sisidlan ng mga langis, kung inyong mapapansin sa kwento, ang langis sa sisidlan ng biyudang babae ay kakaunti na lamang at hindi sa sasapat ito sa pambayad ng utang na naiwan ng kanyang asawa bago ito namatay. Ngunit, dahil sa pagpapakumbaba at pagsunod, ang Diyos na pinaglilingkuran ni Eliseo ay gumawa ng himala. Pinuno niya ang banga o sisidlan na hiniram ng biyudang babae sa mga kapitbahay niya. Ngayon mga bata, paano matatanggap ang mga pagpapala na mula sa Diyos? Meron akong tatlong pamamaraan kung paano natin matatanggap ang mga pagpapala na mula sa Diyos na ginawa ng babae sa ating kwento. Una ay humingi ng tulong sa lingkod ng Diyos. Sabi sa verse one, isang araw humingi siya ng tulong kay Eliseo. So si Eliseo ay lingkod ng Diyos na ginagamit ng Diyos upang ipakita o ipahayag ang nais ng Diyos sa bawat tao. Kaya lumapit ang babaeng balo o byuda kay Propeta Eliseo upang humingi ng tulong dahil alam niya na si Eliseo ay isang lingkod ng Diyos na ginagamit at ginagabayan niya. Ang paghingi ng tulong ay hindi makakapagpababa ng ating pagkatao. Ito ay hinahayaan ng Diyos na mangyari upang tayo ay manatiling mapagpakumbaba sa lahat ng pagkakataon, upang kilalanin natin ang mga tapat na naglilingkod sa Kanya at ang tao na iyon ay magamit ng Diyos para sa kaluwalhatian niya at magbigay ng pagpapala na magmumula sa Diyos. Ikalawa, makinig sa tagubilin ng Diyos.
Sabi doon, sumagot ang babae, wala po, maliban lang sa kakaunting langis sa lalagyan. Ang babae ay nakikinig sa tanong at tagubilin ni Eliseo, kaya siya ay sumagot sa tanong at patuloy lang ang pakikinig. Mahalaga na tayo ay nakikinig sa bawat tagubilin ng Diyos upang malaman natin kung ano ang ating gagawin upang matanggap ang pagpapala na mula sa Diyos. Pangatlo, sumunod ka agad sa tagubilin ng Diyos. Sabi doon sa binasa nating talata. Kaya ginawa ng babae ang iniutos ni Eliseo sa kanya. Ang byuda ay hindi nag-alinlangan sa pagsunod sa tagubilin ni Eliseo. Siya ay agarang sumunod ng walang tanong-tanong. Kailangan, hindi lang tayo nakikinig sa tagubilin ng Diyos, kundi dapat matuto rin tayong sumunod ng agaran sa Diyos. Ang pagsunod ng agaran ay nagpapakita ng pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Kaya sa ganong paraan, ibubuhos ng Diyos ng lubos ang kanyang biyaya sa atin at sa mga taong nakapaligid rin sa atin. Tandaan mga bata, ang Diyos ay gumagamit ng tao upang ipahayag sa atin ang kanyang mga utos, tagubilin at pagtuturo. Katulad ni Eliseo, siya ay ginagamit lamang ng Diyos upang maipahayag ang nais niya sa byuda. Ang bawat salita ng Diyos ay nakasulat sa Biblia na itinuturo sa atin ng bawat lingkod ng Diyos o kanyang tinawag para turuan tayo sa mga dapat natin gawin upang maibuhos ang malaking pagpapala niya sa atin. Tandaan mga bata ang mga dapat natin gawin kung paano matatanggap ang pagpapala na mula sa Diyos. Humingi ng tulong sa lingkod ng Diyos, makinig sa tagubilin ng Diyos at sumunod kaagad sa tagubilin ng Diyos. Paalala rin mga bata, si Eliseo ay ginamit ng Diyos sa buhay ng babaeng byuda upang matutong mapagpakumbaba at magtiwala sa Diyos sa kaya niyang gawin sa buhay ng babae. Kaya marapat lang na tularan natin ang ginawa ng babae na mapagpakumbaba sa pamamagitan ng paghihingi ng tulong, pakikinig at pagsunod sa tagubilin ng Diyos. Ang Diyos ay palaging handa at nais na ibuhos ang pagpapala sa lahat ng tao na sumusunod at nagtitiwala sa Kanya. Huwag matakot sa anumang problema. Bagkus, matutong lumapit sa Diyos dahil Siya ang ating great provider. Kaya niyang ibigay ang lahat ng ating pangangailangan sa, sa kanyang pamamaraan katulad ng ginawa niya sa babaeng byuda. Munting paalala mga bata bago tayo magtapos. Maging mapagkumbaba tayo sa Diyos kapag tayo ay hihingi o lalapit sa Kanya. Dahil ang Diyos na mayroong ikaw at ako ay ang magpupuno at magbubuhos ng pagpapala sa atin. Kaya mga bata, palaging manalangin ng may pagpapasalamat, pagpapakumbaba at pagtitiwala sa Diyos. Ngayon mga bata, doon nagtatapos ang ating aralin sa araw na ito. Panalangin palagi ni Teacher Ems, kayo sana ay mal- palaging maraming matutunan at may apply sa inyong buhay.
Maraming salamat mga bata. Hanggang sa muli. Mag-ingat kayo palagi. Bye-bye!